Kayo ah.
Kaya lang dito nagkatrangkaso kami, napahinga ko na exercise.
Hmm.
Yung parang
Nagkatrangkaso kayo. Pero nung ano, before kayo tinrangkaso, nagka-stroke na kayo.
meron na December ako na-stroke tapos na-stroke kami ng May. Ay nahinto yung exercise ko.
Na-stroke po kayo December, na-stroke ulit kayo ng May?
Hindi, hindi. Na-stroke ako ng December, then nag-therapy ako.
Mm.
Eh, ngayon pagkatapos ko ng therapy na ano naman ako na nagkatrangkaso kami.
Kasakit.
So parang nahinto yung sabi sa akin, continuous mo lang yung ano tawag dito, therapy sa bahay.
Therapy.
Eh, natrangkaso kami, wala nahinto ako ng 2 weeks.
Mm.
Ayun, ano, parang nanakit dito. Konting ano lang,
Kunting tabig lang, masakit talaga.
sakit, grabe. Parang naano siya.
Pag ginaganyan konti.
Hindi siya, pero yung halimbawa yung nabigla ako gano'n, sabi mo napalo ko.
Yung mabibigla. Ah, okay. Kasi pag alam mo, medyo nire-ready mo, pero kung yung nagkatabigan lang tayo ng ganon, yun ang masakit.
Oo, kasi ano yun eh. Oo, yung halimbawa 'pag sanay ako kumilos kanan ako eh. 'Pag bigla ako nakakilos yun, <chuckles> grabe yung ano niya.
Sobrang sakit. Pero kahit papaano, na-stroke kayo, recover na kayo.
Oo.
Hindi na kayo yung kagaya nung iba, yung iba, nakita mo naman.
Oo, like ano siya, ako hindi naman masyado naapektuhan 'no. Yan, sakit na, ayun masakit na siya.
Ayun. Ayan oh, tignan mo.
Oo, ayun, oo. Tsaka hindi ko siya mai-ano pagka yung halimbawa gaganyan ako, puwede ba dito puwede ganyan, eh.
Halos. Mm.
Siya hindi, naka-ano ba 'to, parang hinihila yung ano rito.
Ano yan, dahil nga sa pagka-stroke nyo, yan yung naiwan.
Mm.
Kasi hindi naman ordinaryong pila yan. Dalawa nga yan, sir eh. Minsan, ay, madalas pala dalawa. Ito, hanggang paa. Yung iba nakaka-recover. Kunyari, naka-recover to yung iba, yung paa.
Hmm. Sa'kin meron pa rin yung paa, pero
Oo, hindi nawawala yun. Kasi sa ano yan eh, sa utak natin, ang may control ng utak yung mga galaw natin.
mm.
Kahit gusto mong iganon, kaso talaga may gumaganon, no?
Oo, ano siya, pagka medyo mahaba yung hakbang ko, gumaganon siya, sumasayaw.
Oo. Kusang maano, normal lang yun kasi, yun nga, utak natin ang may, ano, control lang, ano.
Oo, sumasayaw siya, oo. Mm.
Okay? Pero yan, sobrang sakit. Tignan natin kung ano magagawa natin. Pektusan natin. <laughs> Taga saan po ba kayo?
Antipolo.
Oh, Antipolo. Antipolo. Huwag na kayo magkakakain dati. Yung mga dati nyo kinakain, alisin nyo na yun. Sobrang mamantika, sobrang aalat.
Mm, gano'n. Hindi ko na masyado.
Nagiinom pa ba kayo? Bibir o gano?
Hindi ako nainom, wala sigarilyo, walang bisyo, eh.
O yan.
Yun lang talaga, pagod doon sa akin, na over fatigue.
Na-overfatigue kayo, kayo na-stroke. Ano ba kayo? May mini-maintenance na kayo?
Mayroon sa ano, amlodipine ang ano ko, eh.
Okay, relax lang.
Okay, relax lang.
Oh! Yun lang.
Okay. Sarap yun. Sige, tiisin mo lang. Ha! Ganun mo lang. Yan. Sarap. Ha! Ganun mo. Mga ilang segundo lang naman.
Mga ilang minuto lang yan.
Mga 30 seconds lang yan.
<laughs> Grabe.
Napapanood mo naman yan eh. Hindi naman mababali ng paangat yan.
Mm. Di yan talagang ano, kahit minsan kahit gawin ko tukod, wala eh, talagang di kaya.
Hindi kahit na yan tumunog.
Oo. O kahit tinutukod ko siya, pilit ko tinutukod, hindi talaga.
Kailangan ibang taong gagawa nun.
Mm.
Ilang segundo lang naman yan. Yung iba, namimilipit yung paa eh.
Kaya binalikan ko nga uli yung ano eh, <laughs> yung pinapanood din sa inyo. <laughs> Sabi ko kailangan talagang <laughs> kaya kailangan talaga ikaw dalhin dito, hindi pwedeng ano.
Kailangan mo magbaon ng 10 kilo lakas sa loob. Saglit lang naman yan. Basta makasurvive ka lang sa 30 seconds, massacre. <laughs> Okay, tapa. Parin mo yung Huwag na, tapa.
Ng pants, okay na. Hindi, dapat. Sa gilid.
Naektan si sir ng konti. Kaya naman niya eh. Yung iba naimatay eh, sir hindi. Ayan. Assess mo si sir eh. Dalawa kayo? Kayo ma'am, ano sa'yo? Tigilid kayo sir.
Okay. Dalawang kamay po sa dibdib.
Sige sa dibdib yung kamay. Yan. Relax lang. Inhale. Exhale. Yan, dyan ka lang muna. Yan, ganyan ka lang muna.
Ilang
Hayaan mo lang muna makapahinga. Grabe. Yan, relax ka lang muna. Hayaan mo lang muna sumingaw.
Last na to.
Oh, yun.
Thank you.
<laughs>
Last na yan.
Hindi na siya katulad kanina.
Yung talaga ano, yung unang kapit, yung kapit na kapit kasi, pag binit, tanggal yun.
Oo.
Masakit siya pero, nag-aano siya, hindi siya yung dire-diretso yung sakit, pahina ng pahina habang tumatagal.
Mm.
Kasi pagka ang tao, na-dislocate mo, pak, tayo lahat, dinislocate mo, pasakit ng pasakit ng pasakit ng pasakit habang tumatagal.
Mm.
Pero pagka yung position sumakto ron sa ano, masakit sa una pero nagsusubside, pawala ng pawala.
Madali nang ano. Mm.
Mm. Mm. Yan.
Yun.
Yan na, lumalambot na sir. Mm. Sir, ang magiging exercise mo kasi ito yung na-stroke sa'yo. Tandaan mo kung ano yung malakas mo. Oh. Ganito. Hawak mo.
Mm.
Mm. Yan. Yun, oh. Ah. Yan. Oh, taas na. Tapos ganyan. Ha?
Nagta-try nga ako yung sa bahay, yung tinuturo niyo may ano, kaya lang hindi ko pa kaya talaga.
Alin yun, alin yun?
Yung may tali na nakahawak.
Oo. Ito muna. Ito muna ang gabay nyo. Oh, sige.
Mm.
Mm. Ayan, ang taas-taas na, oh.
Hmm.
Oh.
Dati hindi ko kaya.
<laughs> Dati yun, pero siyempre, gawa ng pag naaayos na siya, normal pa, may trauma pa, may pain ng konti, pero mga 3 araw, psh, magaling na yan.
<laughs> Mm.
May ano nyo na yun, yung sinasabi kong ganon, araw-araw, mga ilang linggo lang nang ganon kayo ng ganon.
Mm.
So doon yun, solo mo na yan. O subukan mo yan at mag-isa. Oh, kaya mo na eh.
Mga ano na, okey na. Yun nga lang medyo biglang bumabagsak pa kasi yung mahina pa.
<laughs> Medyo mahina pa eh. Yun ngayon, mag-dumbbell-dumbbell ka ng mga 1 kilo. Okay, para lumakas to.
Mm.
Kasi pagka natuyo yung muscle, pag walang muscle, walang power. So, kasama naman din sa therapy mo yung tinuro, di ba?
Mm.
Kahit 1 kilo lang muna or half kilo. Ang mahalaga, yung mga muscle nagre-recover kasi humina yan nung panahon na stroke ka. Buti nga ikaw, ganito na yung kalagayan mo eh. Yung iba talagang medyo malala eh. Marami nang lumapit dito ang stroke, talagang
Oo, napapanood ko grabe yung mga ano, oo.
naapektuhan pa yung bibig sa'yo. Parang wala kang stroke eh. Pero huwag ka lang bumalik sa dati mo kinakain. Yung sinasabi mong pagkain, ganun lang muna. Para dire-diretso na.
Mm.